Ang daming bunga guys, oh, ng ano, orange. Ang daming bunga oh. Ang baba lang. Buhat dyan. Doon. Yun. Ang baba lang niya guys. Ano pala siya? Hindi orange, mandarin. Kasi maliit siya guys, oh. Ayan siya. Ayan. Ayan oh. Maabot lang. Maabot lang siya guys. Ang dami. <laughs> Ang daming bunga oh. Nasa ano lang tayo. Titingala ka lang, nandyan na yung bunga. <laughs> Nandito tayo sa ano. Sa, ayan. Yan. Mandarin pala siya. Yan oh. Ayan, di ba? Ang daming puno. Ayan, dami. Yan, puno yan. Mga puno yan. Hindi siya maraming bunga dyan. Pero dun sa is, dami. Dami. Hanggang doon yun siya, oh. Yung puno ng mandarin nila. Ang dami. Hanggang doon yun, oh. Hanggang doon. Yan. Ano na tayo, guys? Yan, oh. Yan siya yun. Mandarin from there. The puno is the tree. Hanggang doon siya, guys. Oh. Ang ano niya. Ang dami. Kuha na lang kayo dyan, guys. Hindi na kayo magbayad. Pa kilo.